Kaswerte, kumusta? Welcome back sa ating YouTube channel. Araw ng Biyernes ngayon, gagawa tayo ng panibagong pampaswerte at napakaganda po nito guys at napakadali lamang itong gawin. Kung ikaw po ay aalis, ilagay mo po ito sa iyong bulsa kahit saan po kayo magpunta. Ito po ay magdala po sa inyo ng swerte and then napakalakas po nito mag-attract po ng pera. At kung ikaw po ay mahilig tumaya sa mga lottery, ayan, itry mo po itong bitbitin ito guys. And then, bago kayo umalis ng iyong bahay, mag-wish ka na yung lakad mo ay swertihin ka. At kahit po ikaw ay mahilig magbinta ng mga lupa, yung mga agent, ayan, gawin mo po ito guys. Maglagay ka lamang nito sa iyong bulsa, malayo po kayo sa mga discretion nito. And then, napakalakas din ito mag-attract ng swerte, lalo po pagdating po sa pera. At kahit po guys, may mga tindahan kayo at nasa bahay lamang kayo, pwede kayo maglagay nito kahit sa bahay po kayo. Nasa bahay kayo, maglagay kayo nito sa iyong bulsa. Ito po guys, makakatulong po ito sa iyo. Kung may tindahan ka, malakas yung benta mo. No? Positive lamang guys. So ngayon po, kung gusto mo malaman ito, ibibigay ko po ang tamang impormasyon sa paggawa nito. At samahan niyo po ako hanggang matapos ang ating video. And then, pwede mo agad itong gawin ngayon, no? Lalo po pag, sa araw po ng Biyernes at araw po ng Martes. At kung kayo man po'y bago sa ating YouTube channel at hindi pa nakapag-subscribe, pwede po ba akong humingi sa inyo ng pabor? Please do subscribe po and then hit the bell button for notification para sa susunod nating mga new videos, mas una kang ma-notify. Gagawin niyo po guys, mag-ready po kayo ng mga silupin na mayroon pong mga lock. Ayan, ganito. Pero kung wala po kayong silupin na yung ganito po guys, kung wala kayo, pwede po kayong gumamit po ng ice wrapper. And then, ang gagawin niyo po, kumuha po kayo ng buo na dahon ng laurel. Ito pong dahon ng laurel guys, ito po, ito. Ayan, ang gagawin niyo po dito sa dahon ng laurel guys, sumulat po kayo dito ng amount ng pera or halaga po ng pera. Ilagay mo lang siya dyan sa iyong bulsa. Habang may nakasulat dito sa dahon ng laurel, ayan, ito po'y mag-a-attract po ito ng halaga ng pera na matanggap mo. Ayan. So kahit magkano po, pwede mong isulat dito po sa dahon ng laurel. And then habang sinusulat mo po ito, habang ginagawa mo po ito, nakaharap ka sa may silangan. So ngayon po guys, maglagay po kayo ng asin dito po sa ziploc na ito. Ayan, kung mayroon po kayong mga rock salt dyan, kagaya nito, ito po yung gamitin ninyo kasi matagal siyang matunaw, matagal siyang maubos. Ayan. And then kung wala naman po kayong rock salt, pwede po kayong gumamit yung asin na ginagamit mo sa pagluluto. Ayan. Lagay mo lang siya dito. And then, ang dahon ng laurel, habang uh, pagkatapos mo nasulatan ito, ilagay mo ito, isama mo ito dito po sa loob po ng silupin na ito.
And then, wag mo muna siyang isara guys. Ang gagawin nyo po dito, magdasal po kayo. Kahit anong klaseng dasal ang gagamitin mo, pwede po yan. And then, ibulong mo dito guys, pagkatapos mong nagdasal, mag-wish ka sa pamamagitan nito. Ito ay magdala ng swerte sa iyo, sa iyong mga lakad. At ito po ay magdala ng uh, positive na enerhiya na magdala sa iyo ng uh, magaan ang pasok ng pera. Swerte, swerte, swerte sa akin ipagkaloob. Yan. Positive lamang guys, no? Pagkatapos po guys ng iyong kahilingan, ayan, isara mo na lang ito guys. Ganyan. Pero kung hindi po ziplock ang iyong cellophane, pwede nyo taliin yan. Talian, no? And then, ganyan lamang siya guys. And then, uh, ilagay mo ito sa iyong kanan na bulsa. Tanggalin mo lamang ito guys kung ikaw po ay uh, pupunta sa uh, C R, tanggalin mo siya, or maligo ka, tanggalin mo ito. Pagkatapos mo maligo, ibalik mo uli sa iyong bulsa. Pwede ka rin maglagay nito sa iyong mga bag or sa iyong pong pitaka. Maglagay ka nito guys. Ito po, makakatulong talaga ito na mag-attract po ng swerte. Ang asin, tested and proven na talaga ito na napakalakas nito mag-taboy ng malas, and then protection din ito sa malas, and then sa mga negatibong enerhiya, at nag-attract ito ng positibong enerhiya, and then ang laurel, nag-attract po ito ng swerte. And then marami na pong nagpatunay niya na ang dahon ng laurel, ito po'y nakakatulong po talaga na mag-attract ng swerte. Magkakapera ka dito nang hindi mo po inaasahan. Kaya guys, wala pong mawala kung inyo pong subukan ito, no? Importante dito yung paniniwala niyo po. And then guys, pagkatapos mong nagawa ito, wag mo po ipapakita kahit kanino. Parang ano lang, simple mo lang na ilagay sa iyong bulsa. Kahit nasa bahay kayo, maglagay kayo nito guys. And then, uh, tanggalin lamang pag kayo po'y maligo. So, sana po guys, matulungan ka sa ating na-share na pampaswerte tips na napaka-effective po, no? At syempre po, samahan po natin ng sipag at tiyaga at dasal na taimtim. Trabahuin po natin ang ating mga pangarap guys. Kung may mga pangarap kayo, magsikap kayo para matupad po yan. At lalo po sa mga kabataan natin dyan, mataas pa po yung panahon na kailangan mo i-google yung pangarap mo. Ayan, gawin mo kaagad, no? Umpisahan mo na. Ayan, ito po'y makakatulong po ito na magiging magaan po yung pangarap mo na matupad. At ito, pwede mo itong gamitin pampaswerte kung ikaw ay isang mananaya sa tindahan, kung ikaw ay may negosyo, pwede din dito guys. Ayan. So, ayan guys, hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa iyong panonood at sana ito'y makatulong sa iyo. At pwede mo itong gawin kaagad ngayon pag ito po yung nakita mo. And then, pwede mo rin itong gawin po mamayang uh, gabi bago ka matulog. Maglagay ka nito sa iyong bulsa. Ayan. Kahit ako'y natutulog guys, naglalagay ako nito. Naugalian ko na talaga na may asin ako sa aking bulsa at dahon ng laurel kahit, kahit ako'y natutulog. And then napakaganda po yung tulog mo, hindi ka binabangungot yung ganyan. And then swerte talaga ito sa pera.
Ayan. At guys, mayroon po akong isi-share sa inyo na online business ko po. Ayan, ilagay ko po yung link sa ating description. Ipin ko po doon sa ating sa ating uh, comment section. And then, uh, kung interesado po kayo, i-click lamang ninyo yung link na yan. And then mag, uh, mag uh, pre-enroll kayo kaagad kasi napaka-importante po yung position mo doon. Okay? So, pagkatapos mong nakunik, uh, nakapag Uh, pre-enroll, pwede niyo ako agad i-message sa aking messenger sa my Facebook. Tulungan ko po kayo. Ayan. Um, gawin po natin ito uh, sabay-sabay. Teamwork po tayo nito na tutuparin po natin ang ating mga pangarap. Isa din yan sa gusto ko talagang um, gusto ko talagang gagawin na marami po tayo na talagang gumanda ang buhay. Kaya napakaganda yung online business ko guys kasi marami na pong natulungan yan. So, dasal ko po na talaga makita mo yung opportunity na dala-dala nitong aking online business at isa ka na matulungan dito. Kung ikaw ay nangangarap na gumanda yung buhay mo, i-grab mo, i-grab mo na ang opportunity na ito guys. Huwag kang magdalawang isip. Ayan, napakalegal nito and then uh, talagang legit na legit po talaga. Pag sahod, sahod talaga. Pwede mong uh, magkaroon ng, pwede kang magkaroon ng sahod na weekly, pwede kang magkaroon ng monthly. So, depende po sa iyong trabaho. So, ayan guys, maraming salamat po sa iyong panonood at sana po ay matulungan kayo sa ating topic ngayon. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please do subscribe po and then hit the bell button for notification. Maraming salamat guys. God bless sa inyo lahat. Good luck po guys. Bye!